Hello everyone, nandito na ulit kami. Kakain na ulit. Ito ang ikal...
Oh, are, parili.
Yan. Ikalawang araw ng feeding program. Yes. Anong pagkain ngayon?
Ngayon ay
Sopas. Sotanghon. Yan. Video yan. Dapat presence tayo. Oo. Ang daming tao. Wala naman tayo makuhang pagkain. Hingi ang pagkain. Kay Ate Dorcas. Ate Dorcas, anong meron dyan? May sopas dito si Ate Dorcas na binigay.
Hi.
Thank you so much sa sopas. Yan. Ito na naman ang aking mga ka, mga ka-foodies. Oo. Ba't wala tayong tasa? Wala tayong baso. Yan. So, yan ay sopas na puro hotdog. <laughs> Yung sopas na puro hotdog. Yan, lagyan mo ng hotdog. Akin meron din. Toda, toda, toda sa, toda sa hotdog. <laughs> Toda sa hotdog. Yun o, ang daming tao. So, ito sila Ate Lisa. Yan. Ang dami-dami tao. Nasaan ang mga kasama ko? Nawawala. Ate, Tilus! Anong ano? Anong pagkain ngayon sa'yo? Ano yan? Arroz caldo at saka sotanghon. Yan. Si Ate May, anong kinuha mo ngayon? Sopas na maraming hotdog. Wala nang sabaw yung sopas. Thank you so much sa pasopas. Oo. At mahirap na, hindi na ako makapagka... Ah, sige, camera. Ah, sige, camera. Oh, Timay, one, two, three. One more. Oh. Si Ate Len, oh. Tinatanong ka ni Morris ang alaga ko. Sabi, sino si Lan... Ano Lanet? Lanet, okay. Si Mo, yan. Tatanong ka. Yan. Mag-hi ka kay Morris. Yes. Ay, dati daw itong reliever ni Morris dati. Ng alaga ko. Hello, Ate Carol. Picture, Ate Car. Thank you so much. Tanda niya, kaso yun sa picture. Hindi niya ano. Gusto niya makita daw. Picture tayo, everyone. Okay, one, two, three. Okay, Ate Lisa. One, two, three. Okay. Picture tayo, mga mami. One, two, Three. Yes. Thank you so much. Oo, sis. Picture, sis. Oh. Picture tayo. One, two, three. Okay, si Kuya naman. Oh. Oh, one, two, three. Okay. Sino yung magluluto naman? Oh. Te, picture. One. So yan, tapos na.